Ay, ano? Ay, ang galing. Magnet pala yan. Akala ko ano yan, magnet pala. Why? Hayaan mo lang siya, be. Naglaro lang siya, ha? Para hindi siya magagalit. No! Wala tinang agaw. Ayun. Alright. Ayun na, ayun na, ayun na.
Niya na yung tali.
Ilang taon na siya, te?
Play lang kayo ni Sak, ha? Huwag mang-agaw, ha? Love, love. Ay! Oy! Wag! Kuha ni Kuya. Hiram lang si Sak. Hiram lang si Sak.
Palagi ka na nga.
Hiram lang si Sak.
Hindi ito sa'yo. Not yours. Dito to. Hindi. Magkuha ka ng iyo.
Buti kaya mo siya, te.
Doon.
Kaya siya.
Isa. Ayan na nga sa'yo. Wala manguha ka ng iyo.
Buti kaya mo siyang ano, ante, no?
Nasunod naman.
Nasunod siya sa'yo.
Ito iyo. Doon. Yeah.
Ilang taon na siya, te?
30 na po yan. Binata na nga yan.
Binata na.
Maganda lang anak ko dyan ng tatlo.
Anak siya ni Ma'am Ana? Ma'am Ana?
Ika?
Ikaw nagbantay?
Balik na nga ako nung bumalik lang ulit ako.
Bakit?
Naawa ko sa mama niya kasi mahirap maghanap kasi ngayon ng katulong lalo ganyan.
Lalo na ganyan, te.
Tapos hindi ko alam.
Buti natatakot siya sa'yo.
Oh?
Buti takot siya sa'yo.
Kaya ano ko siya, tinatakot ako siya sa takot. Kung saan siya takot, pero hindi ko siya sinasaktan. Kung matakot ka, tapos para matakot siya, ginabantingan ko siya para yung kunting sakit maramdaman niyang masakit, matatakot siya.
Oo, tinatakot mo lang. Kahit ito. Ito din. Ito din.
Pero hindi ko ginagawa kung
Bawal yun.
kaya nga. Pero sabi naman ni ma'am, binibigyan naman daw niya ako ng karapatan na palo niya siya.
Ano lang, takutin. Di, wag naman palo na. Pero ito, kasi makulit din ito.
Eh, gano'n naman kasi sila. Iyan kasi sila, pag nasaktan ng konti, ramdam na ramdam nila.
Pero parang malakas siya, no?
Oh, malakas siya. Talsik yan.
Tanggalin mo na yung bag niya.
Pag wala yung bag, lalo yung mabilis. <laughs> Kaya hindi ko tinatanggal. Pero pag walang bag yan,
Doon ka sa... Eh di sa bahay ka nila nakatira.
ay hindi.
Ah!
Uwian lang ako.
Uwian ka.
Si ma'am kasi teacher yan ni ma'am. Iniwan ako nung grade 1.
Oo.
Pumasok. Ano to siguro, magtatatlong taon nung pumasok ako. Balik-balik lang ako.
Tagal na.
Diba? Pabalik-balik lang. Kagaya ng gusto. Dami nang
Mahal ang buwan mo niyan.
Ano, kababalik ko lang ulit.
Nung December, nagbakasyon ako na 4 na buwan eh.
Oh.
Pero 3 taon na ako sa kanila, nagbakasyon ako ng 4.
Magkano monthly mo?
Hmm?
Magkano?
Buwan. Buwan.
Magkano?
5,000. Dinagdagan ng 1K.
Hirap na.
Tapos sabi niya, dagdag ako ng araw. O, sa 200 na bisita, ano din siya, 600. Sabi ko nga, pag pinalagpas yun ma'am, magkano ang dagdag na lang sa akin? Huwag na.
Hirap niya. Ah, hindi ka naman stay in, di ba? Pag dito lang.
Sa palengke. Sabi, hindi naman pwede na ay pak na pak na yung 200.
Ito nga.
Hanggang sa nasanay na. Sabi, hindi ko daw ginagawa yung ganun. Ay, napakaruming rin ng CR na rin, hindi daw ako naliligo. Sabi ko na, isip ko, ay, hindi marunong ito. Hindi marunong.
Yung hirap niyan alagaan, te.
Natatamad ako sumunod ko ng kayo matutusan. Sanay kasi siya. Pero pagbalik ko,
San mo siya kinuha sa bahay?
nandun ako, ko ng anak si Ate Lydia.
Ah, doon ka.
Tapos, pagdating namin, siyempre, habang nagbabantay, naglilinis-linis. Kanya kasama ko yung anak ko. Nalilinisan namin lahat, pati bintana, CR, yung harap,
Saan ba bahay nila?
Kalisin ko. Sa Roque.
Ah, dito lang.
Blow ka na naman ng blow. Oh, ito! Oh. Natuto siyang
Pero hindi siya nananakit.
nananakit pag galit. Nangungurot, nangangalmot.
Hindi siya makapagsalita, te.
Yun ang ano niya.
Ano pangalan niya, Nathan?
Pero nagsalita siya, mama lang.
Ito, ganun din ito.
Hindi siya nagsasalita mama.
Mama, Papa, hi, Sak.
Pero hindi siya marunong ng papa.
Sak. Mama, Papa, ate.
Mama lang.
Ang kuya niya, kuwa.
Okay.
Tita. Tita, tapos, ayaw niya yung chinichismis siya.
Ito din.
Ayaw niya yung pinag-usapan siya, kasimangot siya. Minsan, sasampalin niya bibig ko. Kikinig lang siya, pero alam niya siya ang pinag-usapan. 9 na to eh. 9 years old na to eh. Wow, very good. Wow. Good. Very good. Wow.
Nathan, here.
Very good. No?
Sit down. Mga agaw ko doon.
Wow. Very good.
Dito ka ha. Antayin natin si mama.
Mangagaw lagi siya na mag-away.
Sit down. Sit down.
Pupunta daw siya? Si Ma'am Ana pupunta dito?
Nasa bahay lang siya. Wala naman sa bahay. Ayan lang yung pagkain na binili.
Buti nakain siya. Nakain siya lahat. Ito ayaw. Ito hindi na.
Gustong gusto nito mga gulay.
Oh. Kaya malakas katawan niya to. Hawakan ko yung kamay.
Tsaka yung ano, yung gatas niyang pampalakas.
Kaya tingnan mo kahit payat siya pero matibay yung buto niya.
Hoy! Stop na!
Si Sak naman, hindi to nakain ng kanin.
Ay, malakas sa kanin.
Lahat, hindi na, ano lang, mga pasta.
Sabi ko huwag maingay.
Hi, Sak. Very good si Sak, ah. Lalaro ka muna, ha. Mamaya na tayo lalabas pag, kusa naman na tong ano, pag gusto niyang magsawa na siya.
Aral, turuan mo ng lumaw. Baka pag dumating si ma'am, tinuruan mo, turuan mo. Minsan kasi
Hindi, okay lang. Ano lang naman to siya. Parang salimpusa. Pinapasok-pasok ko lang para ma-experience, malibang siya, hindi siya, para ano.
para malibang.
Tingnan mo, tingnan mo. Where are you going?
Oo nga, para maano niya lang.
Where are you going? Oh, ligpit na, dali. Uwi na tayo.
Ayaw daw.
Uwi na tayo? Uwi na tayo? Oh, basurahan yan.
Dirty yan.
Dirty. No. Ha? Oh, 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 oh. Oh, ligpit mo na, dali. Ligpit mo na yan. Kaya uwi na tayo. No, no yan, ha? Kay teacher yan. No, no. Oh, dun. Ayun. Balik mo na kay uwi na tayo. Bakit? Hindi pa tayo uuwi? Yan yung paborito niyang ano, hayop, monkey. Si Monkey Annabelle. Oh! Ligpit na natin to. Balik na natin doon. Laro pa ikaw? Oh, hindi na? Oh, ligpit mo na. Oh. Ito, ligpit na natin to yung ano. Ay! Ah! Hala! Iligpit mo na to. Oh, balik mo na to, oh. Yung mga isda, balik mo na, gang. Dali, uwi na tayo. May tinuruan ba si teacher bago kami dumating?
Ewan ko po.
Parang wala ata.
Namin ay wala eh.
Parang wala. No? Bukan.
Sinabi.
Kaya ligpit-ligpit natin to, guys.
Kaya pala yung... Ay! Kaya pala yung...
Mag-uwi na tayo.
Ka, maingay.
Let's go na lang, ga.
Te? Teka dito. Ayan.
No?
Gala.
Oh, play kayo, play. Hi!
Play lang kayo ni Kuya.
Hi daw, apir!
Appear lang, appear.
Apir! Galing.
Huwag kayo mag-away, kay pareho kayo.
Inapiran nga niya si Nathan.
Oo, mag-appear. Di man na siya mga whitey.
Oh, apir lang. Apir daw, apir.
Di yan siya mga whitey.
Ano?
Appear lang, Kuya Nathan.
Oh.
Appear.
Inapir nga niya. Ganyan lang ang niya.
Bisaya ka, te? Bisaya ka?
Bicol.
Ay, Bicolano.
Ay, ikot-ikot lang, ikot.
Huwag away, ha.
Hindi yan nang-aaway.
Play lang kayo, ha.
Pag mainit lang ang ulo niya, yung nagwawala siya sa
Ligpit na to ni Mama kasi ano, mag-uwi na si Sak.
Sino magkate?
Bye, guys.